Isang makasaysayang umaga. Hi! Ako si Ma'am Mary Ann, isa sa mga AP Hub Educators ng Las Piñas National High School. Narito kami muli upang samahan kang bigyang saysay ang kasaysayan ng daigdig.
Para sa araling ito, ating tatalakayin ang mga klasikong kabihasnan sa Africa. Ito ay ating susuriin batay sa kanilang heograpiya, politika, ekonomiya, kultura, relihiyon, paniniwala, lipunan at kontribusyon.
Sa kasalukuyan, maraming mga pampalasa ang iyong makikita. Ngunit alam mo ba na ang asin noon ay kasing halaga ng ginto? Bakit kaya ito lubos na binigyang halaga? Iyan ang ating tatalakayin sa bahaging ito.
Ang Heograpiya ng Ghana. Ang Ghana ang pinakaunang imperyo na umusbong sa kanlurang Aprika. Sakop nito ang kasalukuyang teritoryo ng mga bansang Mauritania, Senegal, at Mali. Ang pangkat na naglinang ng Ghana ay ang mga Soninke. Itinatag nila ang imperyong ito na naging mayaman at makapangyarihan mula 300 hanggang 1100 CE. Ang mga pangunahing lungsod ng Ghana ay binubuo ng Djen, Timbuktu, at Kumbi. Ang Timbuktu ang naging sentro para sa mga caravan na tumatawid sa Sahara. Ang Djen naman ay sentro ng koleksyon ng ginto at aliping nagmula sa kagubatan. Samantala, kabiserang lungsod naman ng Ghana ang Kumbi. Sa lugar na ito, matatagpuan ang palasyo ng hari na isang pook tanggulan. Maliit na gusaling napapaligiran ng matataas na pader o bakod. Mga pamilihan bilang sentro ng kalakalan. Ang politika ng Ghana. Ang imperyo ng Ghana ay pinamumunuan ng isang hari at isa sa kanilang naging pinuno dito ay si Al-Bakri. Ipinag-utos niya na ibigay sa kanya ang mga butil ng ginto. At tanging mga gold dust lang ang pinapayagang ipagbili sa kalakalan. Ang lipunan ng Ghana. Ang lipunan ng Ghana ay binubuo ng hari at maharlika. Sila ang pinakamataas at makapangyarihan sa lahat.
Ikalawa ay ang mga negosyante na nakikipagkalakalan sa iba't ibang lugar. At ikatlo ay ang mga panday at manggagawa na bumubuo ng iba't ibang sandata at kagamitan na gawa sa bakal. At ang panghuli ay ang mga alipin na nakukuha nila sa pakikipagkalakalan. Ang ekonomiya ng Ghana. Abala sa buhay ang mga taga-Ghana. Nakikipaglaban at nagtatrabaho sila para sa hari at imperyo. Ang pangunahing pinagkukunan ng kayamanan ng imperyo ay ang pagmimina ng bakal at ginto. Bakal ang ginagamit upang makabuo ng malalakas na kasangkapan at kagamitang pandigma. Naging mayabong ang kalakalan sa Ghana, subalit dahil sa mga mangangalakal na gumagamit ng iba't ibang wika, sila ay hirap sa pakikipag-ugnayan. Nakaisip ang hari na magkaroon ng silent trade. Sa paraang ito, hindi kinakailangan na magkita at mag-usap ng mga tao. May partikular din na lugar kung saan iiwan ang mga produktong maaaring ipagpalit. Samantala, may mga nakasulat rin kung anong halaga o produkto ang nais na matanggap ng nakikipagpalit. Ang kamelyo na sinanay para maglakbay patungo sa Hilagang Afrika ay nakatulong sa paglago ng kalakalan sa imperyo. Ikinalakal din ng Ghana ang ginto sa mga Muslim, kapalit ng asin na mahalagang pampalasa at pampreserba ng pagkain, ivory, at mga alipin. Kumita rin ang imperyo mula sa buwis ng mga produktong pumapasok at lumalabas sa imperyo. At mula sa mga dumaraang karavan ay nagpataw ng buwis na naging salik sa paglago ng kabangyaman ng imperyo. Ang paggamit ng bakal ay nakatulong ng malaki sa pagpapaunlad ng imperyo ng Ghana. Noong 300 BCE, natutong gumawa ng iba't ibang gamit tulad ng mga sandatang gawa sa kahoy, buto, at bakal. Ito ang dahilan ng pangunguna nila sa larangang militar.
Sa bahaging ito, ating aalamin ang relihiyong mayroon ang Imperyong Ghana.
Pakikipag-ugnayan ng mga taga-Ghana sa mga mangangalakal na Arabo ang nagbigay daan sa pagpasok ng Islam sa kanilang imperyo.
Ito ay mabilis na kumalat sa Ghana at naging malaya ang mga scholar na Muslim.
na mangaral ng mga ideya mula sa Quran at magtayo ng mga paaralan sa mga lungsod ng imperyo. Ang pamahalaang Muslim ang ipinalagay na naging instrumento ng paglalaganap ng katahimikan at katatagan sa Ghana. Sa kabilang banda, ang kabisera ng Ghana sa Kombisale ay nahahati sa dalawang bayan na mayroong magkakaibang paniniwalang pangrelihiyon. Ang isang bayan ay Muslim, samantalang ang isa ay nanatili sa paniniwala na ang mga halaman at hayop ay may espiritu ng kanilang mga sinasambang Diyos. Dahil sa hating paniniwala ng mga mamamayan ng Ghana, ay naging mabagal ang paglaganap ng relihiyong Islam.
Mula ika-12 hanggang ika-15 siglo sa kanlurang Afrika ay lumawak ang isang imperyo, ang Imperyong Mali. Ang Mali ang tagapagmana ng Ghana. Nagsimula ang Mali sa estado ng Kangaba, isa sa mga mahahalagang outpost sa imperyo ng Ghana. Ang pag-akyat ng Mali sa kapangyarihan ay sinimulan ni Sundiata Keita noong 1240. Sinalakay niya at winakasan ang imperyong Ghana. Sa pamamagitan ng patuloy na pananalakay, ang imperyo ng Mali ay lumawak pakanluran patungo sa lambak ng Senegal River, pasilangan patungong Timbuktu, at pahilaga patungong Sahara Desert. Si Sundiata Keita ang unang pinuno ng imperyo ng Mali. Noong ika-13 siglo, tinagurian siya bilang isang Lion King ng Mali. Nasakop niya ang kaharian ng Ghana sa pamamagitan ng digmaan. Pumili siya ng magagaling na tagapamahala na nangangasiwa sa mga gastusin, depensa at ugnayang panlabas ng kaharian na nagpapatunay ng kahusayan sa pamamahala. Inilatag niya ang pundasyon para sa isang malakas at mayamang imperyo ng Afrika. Namatay si Keita noong 1255 mula sa hindi malinaw na dahilan. Ang imperyo ng Mali ay patuloy na lumawak, lalo na sa panahon ng paghahari ng apong lalaki ni Sundiata na si Mansa Musa. Idineklara siyang Mansa na nangangahulugang hari ng mga hari. Namuno siya sa pagitan ng 1312 at 1332. Sa kanyang pamumuno, napanatili niya ang kaunlaran ng imperyo, tulad ng kanyang sinundan na si Sundiata Keita.
Si Mansa Musa ay naging mahusay sa pamamahala at pananakop. Kanyang hinati sa mga lalawigan ang imperyo at humirang ng mga mahuhusay na gobernador na namamahala sa bawat lalawigan. Ang Mali, lalo na ang lungsod ng Timbuktu, ay bantog bilang sentro ng pag-aaral at kamangha-manghang arkitektura. Tulad ng Sankore Madrasa, isa sa pinakadakilang sentro ng pag-aaral. Nakalagay dito ang pinakamalaking silid-aklatan sa Afrika ng panahon iyon. Ang Unibersidad ng Sankore ay nakahubog ng mga astronomo, skolar at inhinyero. Katulad ng Ghana, ang imperyo ng Mali ay yumaman sa pamamagitan ng kalakalan. Naging tagapagtustos ng ginto ang Mali. Nang mamuno si Mansa Musa noong 1312, higit pa niyang pinalawak ang teritoryo ng imperyo. Sa pagsapit ng 1325, ang malalaking lungsod pangkalakalan tulad ng Gao, Timbuktu at Djenne ay naging bahagi ng Imperyong Mali.
Sa panahon ni Mansa Musa naipakilala sa imperyo ang Islam. Ang relihiyon ng Islam ay mahalagang bahagi sa imperyo ng Mali. Nagpatayo si Mansa Musa ng mga moske at paaralan para makapag-aral ng Quran ang kanyang nasasakupan. Ginawa niyang sentro ng pananampalataya at karunungan ang Timbuktu. Bagamat si Mansa Musa ay isang Muslim, hindi niya pinilit ang mga mamamayan na magpalit ng relihiyon. Binigyan niya ng kalayaan ang kanyang mga nasasakupan na gamitin ang sariling pananampalataya. Ang relihiyon ng Islam ay naging mahalagang impluwensya sa imperyo ng Mali, lalo na sa pag-unlad ng kanilang kalakalan.
Ang Kaharian ng Songhai. Ang imperyo ng Songhai ay matatagpuan sa hilagang kanluran ng Afrika. Makikita dito ang iba't ibang anyong lupa at tubig tulad ng Sahara Desert sa hilaga, Ilog Niger at Rainforest sa timog. Kakikitaan din ito ng sabana o madamong lugar. Ito ay naging isa sa mga pinakamalaking estado sa Afrika. Ang politika ng kabihasnang Songhai. Ang uri ng pamahalaan sa kabihasnang Songhai ay monarkiya na pinamamahalaan ng isang hari.
Isa sa kinilalang magaling na hari ay si Sunni Ali na naging pinuno ng Imperyong Songhai. Siya ay pinunong Muslim ng mga Songhai. At kanyang sinakop ang Timbuktu, Gao, at Jenne. Kinontrol niya rin ang mga sentro ng kalakalan malapit sa Ilog Niger. Sa pagkamatay ni Sunni Ali noong 1492, matagumpay na naagaw ang kanyang trono ng isa sa kanyang mga general na si Askia Mohammed na namuno mula 1493 hanggang 1528. Bilang isang Muslim, sinubukan niyang pag-isahin ang lahat ng kanyang nasasakupan at gawing imperyo ng Islam sa pamamagitan ng isang pakikipagdigmaan. Ang kanyang pagiging relihiyoso ang nagbigay motibasyon sa mga scholars upang mas masusi pang pag-aralan ang relihiyong Islam, na naging dahilan upang ang Timbuktu ay maging sentro ng pag-aaral ng kultura ng mga Muslim. Ang lipunan ng kabihasnang Songhai. Ang istrukturang panlipunan ng mga Songhai ay binubuo ng hari bilang pinakamataas na antas sa estado. Sumunod ang malayang mamamayan na nakalaya na sa pagkakautang. Ang nasa ikatlong uri ng lipunan ay ang mga artisano na gumagawa ng mga produkto yari sa metal. At sinundan ng mga griots o mga manunulat at tagasalaysay. At ang pinakamababang uri ng lipunan ay ang alipin. Ang mga kababaihan ng Songhai ay hindi kinakitaan ng mahalagang gampanin sa lipunan dahil na rin sa impluwensya ng kanilang relihiyon. Ang ekonomiya ng kabihasnang Songhai. Ang kabuhayan ng mga mamamayan ng Songhai ay umiikot sa pagsasaka at pagtatanim tulad ng butong gulay, sibuyas, papaya, at millet. Pangingisda, pag-aalaga ng mga hayop tulad ng tupa, at pagmimina ng ginto. Subalit higit lang napaunlad ang kanilang kabuhayan sa pakikipagkalakalan ng asin at ginto.
Paniniwala at kultura ng Kaharian ng Songhai. Ang relihiyong Islam ay matagal nang naitatag sa iba pang imperyo sa rehiyon ng Sudan tulad ng Kaharian ng Ghana at Mali.
Ngunit, sa ilalim ng pamumuno ni Haring Sunni Ali ay hindi niya tinanggap ang Islam. Ito ay dahil naniniwala siyang sapat na ang kanyang kapangyarihan at suporta sa kanya ng mga katutubong mangingisda at magsasaka. Gayunpaman, iginalang at pinahalagahan pa rin niya ang mga mangangalakal at iskolar na Muslim na nananahan sa loob ng kanyang imperyo. Isa sa mga patunay ng pagpapahalaga at paggalang niya sa mga Muslim ay ang paghirang sa ilang Muslim bilang kawani sa pamahalaan. Kalaunan, si Haring Muhammad I na isa sa mga nagbalik loob sa relihiyong Islam ay tinangkilik at pinalaganap ang Islam sa kanyang nasasakupan. Isinagawa niya ang pilgrimage o Hajj sa Mecca kung saan niya natanggap ang parangal na titulong Caliph of Sudan. Ang mga mamamayan ng Songhai ay gumamit ng wikang Arabic at malaki ang kanilang paggalang sa mga taong nakapag-aral. Ang kanilang lupain ay maputik at hindi angkop sa pagbuo ng mga konkretong gusali kung kaya hindi nila gaanong napaunlad ang kanilang sining at arkitektura. Kahalagahan ng kontribusyon ng mga kaharian sa Kanlurang Afrika. Ang Ehipto ang tanyag na sinaunang kabihasnan na nalinang sa Afrika. Subalit, sa araling ito, iyong matutunghayan na maliban sa Egypt ay mayroon iba pang pangkat at kaharian ang naglinang at nagpayabong sa kultura ng kontinenteng ito. Ang Kanlurang Afrika ay tahanan ng mga sinaunang kaharian na nakilala sa kasaysayan. Ang kaharian ng Ghana, Mali at Songhai ay gumanap ng mahalagang papel. Sila ay gumanap ng mahalagang papel sa pagpapaunlad ng kalakalan at pagpapalago ng ekonomiya ng kanilang rehiyon. Kalaunan, ang maunlad na pamumuhay ng mga kaharian ay naharap sa iba't ibang hamon dulot ng kompetisyon para sa kayamanan at paghahanap ng kalayaan mula sa mas malakas na kaharian. Ang tatlong kaharian sa Kanlurang Afrika ang nangibabaw sa kalakalan ng ginto, asin, at mga bakal sa kalakalang Trans-Sahara. Sa kalakalang ito ay mayroong mga caravan na dala-dala ang iba't ibang uri ng kalakal. Sa tulong ng caravan trade ay lumago at lumakas ang kanilang imperyo.
Sa kasalukuyan, ang mga caravan ay patuloy na isinasagawa sa iba't ibang lugar para sa pagbebenta ng mga produkto at ito ay nakatulong ng malaki sa mga negosyante. Ipinakita ng Imperyo ng Ghana, Mali at Songhai ang kahalagahan ng pagpapaunlad ng ekonomiya sa pagkamit ng kaunlaran ng isang lugar o bansa. Mapapansin na ang kasaysayan at kultura ng kontinente ng Afrika ay napatingkad ng mga nasabing kaharian at masasabi natin na sila ay mayroon ng mataas na kamalayan ng sibilisasyon at kabihasnan na hindi natin maaaring tawaran.
Napakalaki ng impluwensya ng kalakalan, lalo na ang ginto sa sinaunang kabihasnan ng Afrika. Ito ay tatak at simbolo ng karangyaan, kadakilaan at kaunlaran sa kabihasnan. Sa kasalukuyan, mahalaga pa din ang likas na yaman at ang paglinang nito sa kaunlaran ng ekonomiya ng isang bansa. Ang mga bansa sa buong mundo ay gumagawa ng paraan upang mas malinang pa ang mga yamang ito sa pamamagitan ng teknolohiya at makabagong paraan. Isa na ang ginto sa likas na yaman na talagang napakahalaga sa pag-unlad kung kaya't naghahanap ng mga paraan ang bawat bansa katulad ng Pilipinas upang ito ay malinang sa maayos na pamamaraan. Sa katunayan, kilala ang ating bansa sa buong mundo na isang bansa na may saganang likas na yaman. Isa na dito ang yamang mineral tulad ng ginto, copper, nickel, at chromite. Batay sa datos ng International Monetary Fund, ang Pilipinas ay nasa pang-ika-23 na pwesto sa buong mundo batay sa dami ng maaaring potensyal na malinang na ginto o gold reserves. Nito lamang June 2020 ay naiulat na may tinatayang 197.9 metric na tonelada ng maaaring malinang na ginto ang Pilipinas. Batay din sa Mines and Geoscience Bureau Director Wilfredo Moncano, ang kabuuang halaga ng yamang mineral ng Pilipinas ay umaabot sa 68 trillion na maaaring magbigay ng karagdagang kita na 13 billion peso kada taon. Isang patunay na mayaman ang Pilipinas sa yamang mineral na maaaring magamit sa pagpapaunlad ng bansa.
Isa sa mga programang isinusulong ng pamahalaan ay ang pagpapalakas ng industriya ng pagmimina sa bansa sa pamamagitan ng pagsusulong ng Mining Tax Regime Bill noong Setyembre 2019. Nakapaloob dito ang paggamit ng mga likas na yaman, partikular na ang yamang mineral, at ang pakikipag-ugnayan sa malalaking industriya ng minahan upang makagawa ng trabaho, tumaas ang mga investments, at kumita ang pamahalaan upang mas makaagapay sa epektong dulot ng pandemya sa ating ekonomiya. Ang pagpasa ng Mining Tax Regime Law ay maaaring magbigay ng solusyon sa kinahaharap na hamon ng ekonomiya, ngunit maaari itong magkaroon ng malaking epekto sa kalikasan at lipunan. Isa sa mga halimbawa nito ay ang Didipio Mine sa Nueva Vizcaya na pinagkukunan ng ginto ng isang malaking kumpanyang minahan. Ito ang Oceana Gold Corporation na nagmimina ng copper at ginto sa Didipio Mine. Ayon kay Nueva Vizcaya Governor na si Carlos Padilla, ang 25 taon na pagmimina sa lugar ay nagdulot ng kontaminasyon ng watershed. Ang mine tailing ay nagdulot ng polusyon hindi lamang sa Didipio ngunit sa buong Nueva Vizcaya. Ito ay nakaapekto maging sa agrikultura ng mga taga Nueva Vizcaya. Sa kasalukuyan ay tinututulan ng mga Isihanon ang pag-renew ng lisensya ng nasabing kumpanya dahil sa dulot nitong pagkasira sa kapaligiran. Isa pang halimbawa ng malabis na epekto ng pagmimina sa kapaligiran ay ang pagmimina ng nickel ore sa isla ng Tumbaga sa Languyan, Tawi-Tawi ng kumpanyang SR Languyan Mining Corp. Labis ang naging epekto nito sa kapaligiran na maging si Pangulong Duterte ay nagnais na patigilin ang nangyayaring pagmimina sa lugar. Sinasabi na sirang-sira na ang lugar at hindi na dapat pagminahan pa. Ang ganitong uri ng epekto ang isa sa mga dapat isaalang-alang sa pagkatadhana ng mga probisyon na isinasaad sa gagawing Mining Tax Regime Law. Nararapat pagtuunan ng pansin ang sustainable mining kung saan nalilimitahan ng masamang epekto ng pagmimina sa kapaligiran, napoprotektahan ang biodiversity, nasusuportahan ang lokal at nasyonal na ekonomiya, Naisusulong ang pagbibigay proteksyon sa kalusugan upang maiwasan ang negatibong epekto ng pagmimina. Naisusulong ng makabagong paraan at teknolohiya. Naisusulong ang karapatan ng mga mamamayan at nagpapakita ng respeto sa lokal na kultura at tradisyon. Isa sa mga bansang nagsusulong nito sa kasalukuyan ay ang Australia. Ang Australia ay isa sa mga nangunguna at naging matagumpay na bansa na nakapagsulong ng sustainable mining. Isa sa mga plataporma na isinusulong nila ay ang pagmimina ng ginto na hindi ginagamitan ng mga kemikal na maaaring makasira sa kalikasan katulad ng cyanide at mercury. Ang sistemang ito ay ginawa at pinag-aralan ng Commonwealth Scientific and Industrial Research Organization, CSIRO, ng pamahalaan ng Australia noong Abril 2018. Ika nga sa isang kataga na kanilang pinasikat, "Gold that doesn't cost the earth." Napakasagana sa likas na yaman ng ating bansa. Mahalaga din na maging maayos ang paglinang sa mga ito upang hindi magkaroon ng negatibong epekto sa kalikasan, kalusugan at maging ekonomiya. Makiisa tayo at sumuporta sa mga patakaran at mga batas na susulong ng pag-unlad at pagkalinga sa kalikasan. Ating tutulan ang mga paraan na makakasira sa yaman na mayroon tayo at huwag itong ipagpalit sa panandaliang kaunlaran. Bagkus, piliin natin ang pangmatagalang kaunlaran sa pamamagitan ng maayos na paglinang ng ating likas na yaman at pagsusulong ng sustainable development. Ang mga ganitong paraan ang magdudulot ng magandang kinabukasan at saganang kalikasan para sa susunod na henerasyon. Ating tandaan, ang episyente at maayos na paglinang sa ating mga likas na yaman ay makakapagdulot ng kaunlaran sa ating bansa. Ating isulong ang sustainable development at maging bahagi ng pagprotekta ng kalikasan, kultura, lipunan, kasabay ng progresibong pag-unlad para sa kasalukuyan at para sa susunod pang mga henerasyon.
Nawa ay iyong naunawaan at nakilala ang mga katangian ng kabihasnang klasiko sa Kanlurang Aprika at nakatulong sa iyo upang mapahalagahan ang pagsusulong ng likas kayang paggamit ng ating mga yamang likas. Upang mapalalim pa ang inyong pag-unawa sa paksang ito, sagutan ang mga gawaing nakapaloob sa inyong mga module at sanayang papel para sa aralin na ito.
Salamat sa panonood sa aming video tungkol sa kabihasnang klasiko sa Africa.
Tandaan, matuto sa nakaraan, maging mulat sa kasalukuyan, dahil ikaw ang saysay ng kinabukasan. Paalam!